Ah, magandang araw mga kagulay, welcome back sa aking channel. Greggy Farmer nga po pala ulit to. Bali, ngayong araw mga kagulay, mag-aabono tayo dito. Bali, isang linggo nga na, na hindi na abonohan tong ano. Kumbaga nung Miyerkules dapat ang abono, pero hindi na abonohan nung nakaraang Miyerkules, ngayon ay Martes. Kumbaga abonohan ngayon kasi ulan nga ng ulan dito sa amin. Tuwing hapon ang lalakas. Pero kagahapon di na naman siya umulan. Saka ngayon wala siyang ulan mga kagulay, kaya mag-aabono tayo itong sitaw natin mga kagulay. <clears throat> Saka kung makikita nyo rin mga kagulay, may mga bulaklak na siya mga kagulay, ano. May mga bunga na siyang maliliit mga kagulay to. Ayan, pupokus ba? Ayan mga kagulay. Tsaka kagay na, na-sprayan ko na rin to. Kumbaga, pangalawang spray ko pa lang yata dito ng insecticide mga kagulay, simula ng pagkatanim. Tapos yung fungicide din, pangalawa rin mga kagulay. Kumbaga hinalo ko na yung fungicide saka insecticide kaganinang umaga mga kagulay. Mga alas singko, madaling araw. Inano ko na siya mga kagulay. Kung makikita nyo naman, kahit na dalawang beses pa lang na-sprayan, mga gaganda pa rin naman siya mga kagulay. Tapos bukas, ah, naka-schedule din to isprayan ng ano, ng para magsalubong sila kasi abonohan ngayon. Tapos isprayan bukas ng pulyar mga kagulay para magsalubong sila. Yun nga yung sinasabi ko yung mga nakaraang video ko na wag lang tayo umasa rin sa abono, wag lang din tayo umasa ng ano, pulyar. Kumbaga dapat ano siya, magsasalubong sila mga kagulay yung abono at saka pulyar, kasi tingnan, katulad nito maraming dahon, kailangan talaga natin mapulyar mga kagulay para lumabas talaga yung ano niya, yung mga uh, bulaklak para maging bunga siya mga kagulay. Ayun mga kagulay, papakita ko rin yung gamit kong ano na abono, yung pa rin mga kagulay. Maraming nagtatanong sa akin kung ano, ano, ano yung inaabono ko. Lagi ko naman sinasagot na yung Omega ng Agronica product mga kagulay. Ito siya kapag natunaw. Kasi drenching ang ginagawa ko dito mga kagulay, yung dilig. Ito mga kagulay, yan. Kulay itim siya mga kagulay. Kulay itim siya. Yan yung inaabono namin dito mga kagulay. Bali dalawang lata na yung inaabono dito mga kagulay. Dalawang lata siya mga kagulay. Ah, ang kada puno. Saka mayroon din nagtanong sa akin kung ano daw yung distansya. Ah, point three, point thirty ganon, thirty centimeter ang ano niya. Ito nga hindi nga thirty centimeter to, mga sa ano lang to, twenty. Gawa nga ng galing to sa talong. Kumbaga yung talong dito, tapos dito yung isang talong. Kumbaga galing kasi ito sa talong, ginitnaan ko lang siya. Kaya ganyan siya mga kagulay. Ayan oh. Malapit lang siya. Kaya ganyan din kakapal yung ano niya mga kagulay. Ayan. Kung yung nakaraang vlog ko, eh, eh, pinulupot ko yung ano, yung mga uh, ano niya sa taas. Ngayon meron na naman siya mga kagulay. Oh, ipupulupot na naman natin niya mga kagulay. Mga mamayang hapon na siguro kasi mag-aabono kami ngayon. Ay anong oras na? Alas otso na. Kailangan namin matapos kagad to. Kasi yung ampalaya dun sa kabila ay aabono din, din, din ngayon mga kagulay, yung one sixty doon na ampalaya na puno, aabonohan din yun kasi namumulaklak na rin siya mga kagulay. Halos kasi nauna lang to. Bale ito thirty-two days na to mga kagulay kasi twenty-seven to inano, week seven, twenty-seven, thirty days, tapos twenty-eight, twenty-nine, thirty-two days na siya mga kagulay itong ano natin, itong uh, sitaw natin. Doon sa kabila naman wala pang thirty days yung ano natin, yung ampalaya natin doon, pero namumulaklak na siya mga kagulay. Ayun nga, sa ano nga lang mga kagulay, uh, sobrang lalakas ng hangin dito sa amin mga kagulay. Ito nga yung sinasabi, ang sinasabi ko sa inyo lagi na advantage ng A-type na balag ng ano, ng sitaw. Kung mapapansin nyo, nandyan yun, nagsalubong yan dyan. Tapos ng ganyan, kaya tinawag siya na A-type. E, ang kagandahan nitong A-type mga kagulay sa mga hangin-hangin. Hangin-hangin mga kagulay, hindi siya basta-basta matutumba kasi naka A-type siya. Kung papadoon yung hangin mga gulay, kumbaga ito hindi niya maano yan kasi meron nakaharang na ito mga kagulay yan. Yan ang kagandahan ng A-type. Kasi kaya ako naka A-type, double row yung ginawa ko mga gulay. Kasi yung iba naman kasi single row, hindi naman nila ma-A-type yun. Ma magiging A-type ang balag nung kasi single row lang yung ginagawa nilang iba. Kaya ako kasi double row. Kasi yung sukat ng plastic ko, ayun nga one point two by four hundred. Ibig sabihin ng one point two, uh, isang metro at point two. Kaya nga one point two mga kagulay. Tapos tinaniman dyan sa kabilaan. Tsaka dito ko na rin sasagutin yung nagtatanong sa akin na yung sa talong daw, kung anong distansya ng talong ko dati, ay point seven five siya mga kagulay. So nagtatanong kung mapapanood mo to, point seven five yon, pero hindi mo pagtatapatin yung butas nun mga kagul-, kagulay. Hindi mo pagtatapatin yon. Kumbaga alternate siya. Kaya halimbawa to, point five, point seven five. Ayan, sa talong yan, hindi ko kasi mapakita eh. Ayan, point seven five yan mga kagulay. Yung ano, hindi, hindi mo sasama to mga kagulay. Kumbaga halimbawa talong to, tatapatan mo lang yung ano, yung nandito. Kaya ang mangyayari parang zigzag siya mga kagulay. Zigzag siya sa talong. Ito, naging tapat-tapat lang to kasi ano naman to mga kagulay. Ah, pangalan to, sitaw naman to mga kagulay. Okay lang na pagtapat-tapat siya. Kaya yun, sana nasagot ko dun sa nagtatanong sa ano ko, sa messenger ko at saka dun sa YouTube ko, sa comment, nasagot ko na yung ano, yung tinatanong niya. Kasi ang hirap din naman ipaliwanag. At least to, napapakita ko sa kanya. Hindi man to talong pero naipapaliwanag ko sa kanya maigi. Magiging sigsag yan mga kagulay kapag sa talong. Pero point seven five, point seven five. Kaya ang mangyayari doon kapag susukatin mo rin doon, point seven five din ang mangyayari mga kagulay kapag sa talong.
Yun, sana nasagot ko. Saka to nga, namumulaklak na siya mga kagulay. Yan, may mga, may mga lumabas na nga siyang bunga. Medyo napaaga yata siya pa nga ng ano, okay lang naman yon. At least makakapag-harvest na tayo kapag ano. Kasi sa ano ko dito mga kagulay, laging forty-five days ako mag ano, pinakamaaga kong harvest dito sa sitaw nung, pag, nung, nung mga nakaraang tanim ko forty-two days. Eh ngayon, thirty-two days pa lang siya pero meron na siya mga kagulay. Oh. Basta kapag lumabas na kasi yung ganito mga kagulay na bunga yan, madali na lang ito hintayin. Mga kagulay, mga ilang araw lang hihintayin na yan mga kagulay. Kaya parang hindi siya aabot ng, hindi na siya aabot ng forty-five days. Mga forty days siguro, mga ganon, makakapag-ani na tayo dito sa sitaw natin. Ayan siya mga kagulay. Oh. Yan dito, uh, di pa naman ako nakakapag grass cutter kasi tubig-tubig pa nga dyan mga kagulay. Pangit naman kasi mag grass cutter ng may tubig dyan kasi kung halimbawa may punggos dyan mga kagulay, tapos tatalsik lang dun sa ano, maano na, malalagyan, ma, kumbaga maano ng punggos tong sitaw natin. Kaya hinihintay ko lang siya matuyo dyan. Tapos sa uh, gagrass cutter natin mga gulay. Ulitin ko mga gulay, hindi na ako gumagamit ng mga pamatay damo. Gawa nga na naka ano ako, organic ako mga kagulay. Kasi kapag naka-organic tayo sa spray, sa abono, tapos magagamit tayo ng pamatay damo, siyempre hindi naman organic yon, ay ma, parang mababaw, parang mababaliwala yung ginagamit nating organic mga kagulay. Kaya ang ginagawa ko, grass cutter talaga. Kaya yung mga nakaraang video ko, yun nga yung mga pinakita ko sa inyo mga kagulay na mga nabili ko na sa paggugulay ko, yun nga inuna ko yung mga ano, grass cutter, mga power spray, na yung di gasolina, na yung hose na lang ang hawakan mo pag mag-i-spray ka, hindi yung knapsack na power spray mga kagulay ha. Meron na ako noon pero bumili pa ako nung ano, nung power spray talaga, yung parang sa carwash mga kagulay, pero di gasolina siya, di siya di kuryente. Yung mga nabili ko, yung mga drum, mga ganun mga kagulay. Kumbaga inuna ko yung mga pangangailangan na gagamitin ko dito bago ako tayo kapag may nasobra, di bili tayo ng mga gamit sa bahay, mga ganun mga kagulay. Ayan mga kagulay oh. Marami na siya talagang lumabas. Ewan ko kung nakikita nyo yan oh. Marami na lumabas na bunga. Marami na rin ano, mga bulaklak, sunod-sunod na rin siya mga kagulay. Ayan siya. Kaya napapansin nyo yung mga nakaraan na parang ang ano niya, ang nipis pa lang niya, kumbaga parang hindi siya malago, pero nung, di ba nga sabi ko sa inyo nakaraan na din na ah, kakapal at kakapal lang, lalo kapag naka first harvest na, kakapal niya kasi lalabas, lalabas na yung mga ano niya, mga sanga niya mga kagulay. Kaya ito, sa susunod na mag, ano, ma, ano ko siguro sa inyo, sa susunod na gagawa ko ng video, ipapakita ko naman kung paano ko tatanggalin to mga kagulay. Mad- madali naman tanggalin kumbaga yung proseso niya mga kagulay. Kung paano tatanggalin to kapag nakaano na siya, kasi wala na rin silbi to, magiging matanda na, tatanggalin na to mga kagulay. Yung pa rin yung paliwanag doon para kapag umulan, katulad niyan, ulan ng ulan dito, walang hapon na hindi umulan dito mga kagulay. Nung naka, kagahapon lang talaga, umambon pa kagahapon pero hindi malakas, kaya ambon lang.
Pero nung mga nakaraan, halos tuwing hapon umulan, pero makikita nyo na wala kayong makikitang tama ng ano, tama ng punggus kasi nga mataas siya. Yan nga yung pinapaliwanag ko sa iyo, mataas siya, yung kumbaga yung talsik sa lupa, talsik ng ulan sa lupa ay hindi siya aabot dito, kaya hindi siya basta-basta mapapasok ng punggus. Yan yung silbi mga kagulay. Sabi siguro ng iba na matrabaho yung ginagawa ko, pero mas okay din yun mga kagulay, para kahit naman trabaho siya, at least hindi na ako bibili ng maraming ano, maraming halimbawa na fungicide para i-spray lang, pagod lang din. Eh dito madali lang naman magtanggal ng ano. Kaya yun mga kagulay yung silbi nun. Tsaka yung silbi nun mga kagulay, yung pagpapagapang na tuturuan mo. Yun nga, ito nga, tulad nga yung sinasabi ko ito. Pag hindi ko to nakuha na pagapangin do, mamumunga yan, nandito lang siya mga kagulay. Kapag halimbawa to, namunga na to, hindi ko siya maipagapang na ganun, nandito yung bunga niya. Kaya yun ang napaka ano, napaka-importante na tuturuan nyo siyang gumapang pataas para kapag namunga, hindi siya ah, nandyan lang sa plastic. Lalo niya, plastic yan. Pag nainitan niya, mainit, eh, maluluto yung ano natin mga kagulay, yung bunga ng sitaw natin. So ayun mga kagulay, hanggang dito na lang po, hanggang dito na lang siguro ako. Kasi tutulungan ko yung asawa ko na mag-abono kasi isang dramang niabono dito. Kasi dalawang lata na ng sardinas ang nilalagay namin kada puno. Ayan, kasi namumulaklak na siya, kailangan na talaga niya. Tapos ang gagawin ko na naman dito every three days kaya siguro, o kaya every two days na ano na uh, pangalan ng pulyar para talaga mapalabas natin yung ano niya, yung bulaklak talaga niya. Ayan, marami na siya mga kagulay oh. Kung kapag gaganyan parang wala, pero tingnan niyo mga kagulay, marami na siya. Ayan. Sunod-sunod na siya, ayan, oh, lumabas na yung mga ano niya. Ayan. Ayan, sana nga ano, ah, yun, meron pang ano mga kagulay oh. Kailangan talagang isprayan talaga mga kagulay, may ganyan oh. Ayan. So hanggang dito na lang ako mga gulay. Sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutang mag-subscribe. I-click niyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong uh, video tungkol dito sa mga tanim ko, iba't ibang klaseng tanim ko mga kagulay. Maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta sa akin. Uh, God bless po sa ating lahat.